Hindi totoo yung EDSA.
Hindi po eh.
Ay, yung nagsinungaling ka sa kapulisan.
Opo.
Ay, may kaso rin yun. Alam mo?
General, yung kasi ang nakakapagpawala ng init ng ulo.
Overnight.
Alam nyo naman, yung change oil ang tawag natin.
Opo.
Mahalaga yun.
Opo.
Bahala na po sila, sir. Kung ano po gawin nila sa akin.
Hindi. Bihira yung mga katwiran mo. Gumawa ka ng kasaysayan dito. Akalain mo tumakas ka sa maximum. Pati ako hindi ako makapaniwala sa ginawa mo.
Tatanungin ko ngayon si General Catapang. General Catapang, kailan nyo huling nabalitaan na unang nabalitaan na nahuli na si Michael Catarroja at papaano po ito sinurrender sa inyo ng ating kapulisan?
Ang alam po namin, August 15 ata o nung nag-turn over dito sa amin. Of course, nag-request ako ng kung pwede ma-turn over, but sabi nila there are certain procedures na kailangan gagawin. Pinabayaan ko naman po. And then of course, nag-coordinate kami at na-transfer po nung gabi na yon si PDL Catarroja.
So General, tuwing magkakaroon ng hearing siya, yung pangalawang kaso, yung evasion of sentence, lalabas uli ito. Pagpunta sa piskal, pagpunta sa husgado, tama ba yun?
Hindi po ako abogado. Can I ask my DDG for Administration, Attorney Al, to answer it? Because, Your Honor, or Mr. Chair, siya rin po ang chief ng Board of Inquiry regarding that pagtakas ni Catarroja.
Lalabas uli siya, lalabas uli siya.
Magandang umaga po. Depende po sa korte. Pero ire-request po namin through the prosecutor na kung pwede, Zoom na lang po. Through Zoom. Meron naman po kaming korte dito sa loob ng Bilibid.
Salamat, salamat. General, yung Board of Inquiry nyo kung paano tumakas siya, kailan lalabas yung report?
Your Honor, unang-una po, ang pinagbasihan po namin, kaya po nasabi ng Bureau of Correction na July 14, ay nag-conduct, aba,
Ang tanong ko po, kailan lalabas yung report nyo?
siguro po humihingi po kami ng mga 2 linggo po. Kasi po lahat po ng involved na mga, pwedeng involved na mga gwardya, pati po kung paano po nangyari ang nakalabas siya ay masusi po namin iimbestigahan. Nasimulan ko na po mag-conduct ng tactical interview po kay Mr. Catarroja at isasailalim po siya talaga sa masusing investigasyon ng Board of Inquiry mismo. Siguro pagkatapos ng itong investigasyon nito.
Salamat, salamat. The committee would also expect to have a copy of your comprehensive report. Tatanungin kita. Salamat, General Pereira. Salamat, General Catapang. Michael Catarroja. Lumapit-lapit ka sa mikropono.
Kailan ka tumakas?
July 7 po.
July?
7 po.
Anong oras?
Alas 9 po ng umaga.
Alas 9 na umaga. Anong oras kumukuha ng pumapasok ang truck ng basura?
Alas 9 po.
Alas 9. Sinabayan mo, pagpasok, paglabas, ano oras lumabas yung truck ng basura?
Ba?
Anong oras lumabas yung truck ng basura?
Ano?
Anong oras lumabas yung truck ng basura? Sabi mo, pumasok yung truck ng basura ng alas 9.
Opo.
Nakatakas ka rin ng alas 9?
Hindi ko lang po alam kasi wala po ako dalang orasan nun eh.
Walang relo.
Opo, wala po ako relo nun eh.
Paano mo ginawa ito? Pumasok ka sa truck ng basura? Pumasok ka sa basurahan?
Kumain po ako sa ilalim ng truck.
Sa ilalim ng truck, pumasok ka.
Opo.
Pinag-aralan mo na, nakasya ka dun sa ilalim ng truck. Wala nakakita sa'yo?
Wala po.
Wala. Kahit alam mo meron CCTV roon, wala.
Wala po.
Yung dinaanan ng truck, ganun kalayo mula dun sa sinakyan mo hanggang makalabas ka ng gate.
Hindi ko po alam sir eh.
Eh, paano mo nalaman nasa labas ka na?
Eh, marami na po sasakyan eh.
Marami na, traffic na, marami ka naririnig.
Opo. Opo.
Anong ginawa mo? Anong naririnig mo maraming sasakyan?
Bumaba na po ako sa C6.
Bumaba sa C6.
C6 po. Opo.
Paano mo nalaman C6 na yun?
Eh, doon po kami dumadaan eh.
Sa C6. Pero kanina, sinabi mo kay Police Major Moratillo, binaybay mo ang EDSA.
C6.
Malayo ang EDSA sa C6.
C6 po ako bumaba eh.
Hindi totoo yung EDSA.
Hindi po eh.
Ay, yung nagsinungaling ka sa kapulisan.
Opo.
Ay, may kaso rin yun. Alam mo? So, anong totoo? Sumakay ka, bumaba ka sa C6. Pagbaba mo ng C6,
Doon po ako naglakad, pauwi po ako Antipolo.
sumakay ka.
Naglakad po ako.
Naglakad ka pauwing Antipolo.
Opo.
Binaybay mo yung Laguna de Bay.
Opo.
Ba't mo nalaman na hanggang doon ba ang destinasyon ng truck?
Hindi ko po alam kasi doon po dumaan yung truck eh.
Hindi ko maipakiulit.
Doon po kasi dumaan yung truck eh.
Doon dumaan yung truck.
Opo.
Kakilala mo yung driver?
Hindi po.
Kakilala mo yung pahinante?
Hindi rin po.
Anong suot mo? Ganyan din.
Nakahubad na po.
Ah, nakahubad ka, nakashorts ka na lang.
Opo.
Tuloy ka na sa Angono.
Sa Antipolo po. Opo.
Antipolo, tapos tinuloy mo ang Angono, hindi na.
Hindi na po.
Saan ka naman tumambay sa Antipolo?
Sa Otyo po.
Sa?
Otyo Pailaan.
Ba't may kakilala ka ron?
Wala po.
So palakad-lakad ka doon, nakahubad ka lang.
Nakadamit na po.
Saan ka naman nakakuha ng damit?
Sa kaibigan po.
Ah, may kaibigan ka doon. Sino yung kaibigan mo?
Si Osme po.
Ano yung PDL din dati?
Hindi po.
Ano yung kamag-anak mo, barkada mo?
Kaibigan lang po.
Meron ba nag-utos sa'yo para tumakas ka?
Wala po.
Kusang loob ka lang tumakas.
Opo.
Bakit ka naman tumakas?
Sobrang volume po.
Ha?
Sobrang volume po. Wala akong dalaw.
Ah, wala kang dalaw, nainip ka, naburyong ka.
Opo. Opo.
Doon ba sa habang nasa loob ka, may mga nabalitaan kang tumatakas din?
Hindi ko po alam, sir, eh.
Ha? Hindi mo alam.
Hindi ko po alam, eh.
Meron bang nag-udyok sa'yo na may gagawin ka sa labas pag tumakas ka?
Wala po.
Binayaran ka ba?
Wala po.
Kusang loob ka lang.
Opo.
Kusang loob ka. Ang ibig mong sabihin na matagal mo na napag-aralan ng sistema rito, alam mo kung paano makalabas.
Hindi po.
Ay, wala ka ba nakita sa ilalim ng truck na mga salamin?
Wala po.
Ah, hindi ginagawa rito? Yung salamin, may salamin para tingnan yung ilalim?
Wala po ako nakita, eh.
Wala ka rin nakita aso.
Wala po.
Wala ka rin dinaan ng humps.
Meron po.
O hindi ka sumabit.
Hindi po.
Hindi ka tumama sa humps.
Malayo po.
Naikot yung propeller, naikot yung propeller ng truck, hindi ka tinamaan?
Opo. Malayo po.
Ilang minuto ka mula nung sumabit sa truck hanggang makarating ng C6? Ilang oras?
Oras oras po.
Ilang oras?
Hindi ko na po alam, eh.
Hindi ka nangalay pagkapit doon?
Hindi po.
Ano ba, nagtali ka o ano?
Nakahiga po.
Paano ka higa doon?
Nakasandal po.
Nakahiga, nakasandal. Saan? Sa molye?
Sa chassis po.
Chassis. Di ba mainit yung chassis?
Hindi po.
July 7. July 7 may bagyo.
Wala po.
Wala? Tingnan natin sa ano. Committee Secretary, tingnan mo yung record ng PAGASA kung ano yung, alam ko, bumabaha-baha pa noon. Eh. Tingnan natin yon. So mamaya, sasamahan mo ang committee ito. Ituro kung saan ka nagsimula hanggang saan ka makaalis ng gate nito. Alam mo ba kung nakalabas ka na ng Bilibid?
Opo.
Alam pa, no? Narinig mo kumalampag yung gate, yung trangka?
Opo.
Ano narinig mo?
Ano, nasa labas na po ako ng Bilibid.
So mula nung sumampa ka sa ilalim ng truck hanggang makalabas ka ng gate, ilang oras?
Minuto po, kalahating oras po.
Puno na kagad ng basura.
Opo.
So bago ka sumakay, hindi, ang sabi mo kanina, yung truck ng basura dumating na alas 9, puno na.
Opo.
So pagpasok pa lang, puno na yung...
Hindi po, lumabas po kasi ako nandun na po yung truck ng basura, eh.
Pakiulit.
Lumabas po ako ng brigada namin, nandun na po yung truck ng basura.
Lumabas ka, nandun na yung truck ng basura.
Opo.
So ibig sabihin, puno na ng basura.
Opo.
Matatandaan mo ba, makikilanlan mo kung anong uri ng truck yon kung makikita natin mamaya?
Hindi na po, eh.
Bakit?
Kasi po marami po silang truck, eh.
Wala nang?
Marami po yung kumukuha dun, eh.
Hindi, pero siguro pare-pareho yung truck.
Opo.
Paano mo napili na yung truck na yon na merong higaan, malalim?
Hindi, lahat naman po may gano'n, eh.
Ha?
Lahat naman po ng truck may gano'n, eh.
Ah, lahat. So mamaya, pag lumabas tayo, kaya mong ituro sa komiting ito kung ano yung uri ng truck, kung saan ka humiga, ganun katagal ka nakalabas.
Opo. Opo.
Handa mong gawin yan bilang pagsabi ng katotohanan.
Opo.
Sa pagtagal mo rito, ganun katagal ka na rito? 2 taon?
Wala pa po 2 taon.
Marami ka na naririnig na kwento na marami na rin gumawa ng gaya ng ginawa mo?
Opo.
Mga ilan na?
Hindi ko lang po masabi sir, eh, wala po. Hindi ko alam kung
So, yung mga nababalitaan mo habang kumakain, nagkukwento-kwentuhan kayo sa Bisaya, nagsusultihan, nakabalik sila?
Hindi ko alam sir, eh, balita ko po, eh, patay na daw po, eh.
Patay na.
Yung iba na po pinapatay, eh.
Pag nakalabas, papatay na.
Opo. Hindi ko alam sir.
Kaya hindi na nakabalik. Eh bakit ginawa mo pa lumabas din kung alam mo pinapatay yung iba?
O, yun lang po. Pasalamat nga po, binuhay po nila ako, eh.
Nagpapasalamat ka, binuhay ka nila. Binuhay ka ng, yan, ng Angono Police, lahat.
Opo, eh. Pulis Aurora, eh. Opo, eh.
Kahit alam mo na malaking kahihiyan ang binigay mo sa Bucor.
Yun nga po, eh. Kaya humingi po ako ng pasensya sa lahat po ng Bucor, eh. Kung humingi po ako ng malaking pasensya sa lahat po ng Bucor.
Humihingi ka ng pasensya kina General Catapang at sa lahat ng taga Bucor dahil binuhay ka pa.
Opo. Opo. Kaya po kung sakali po mapatawad niyo po ako, pasensya na po kayo.
Kung sakaling,
Kung sakali po mapatawad po nila ako, eh, magbabago po ako.
kung patatawarin kami, bago kang kaso, yung evasion of sentence, maghihiring, pinag-uusapan natin yan. Balikan ko yung unang nabanggit mo kanina. Marami ka narinig na istorya na tumakas dati, nakabalik, yung iba, yung iba namatay. Sabi mo, doon ba lumakas yung loob mo?
Opo. Opo.
Gayahin ko kaya ito.
Hindi po sir, eh. Mga
Ganon din daw yung ginawa nila, sasakay sa ilalim ng truck.
hindi ko po alam sir, eh.
Ay hindi, nakipag-istoryahan ka. Ano yon? Sa iyong selda o sa iyong mga kasama sa Sige Sige Sputnik, no?
Wait. Opo.
Kilala mo si Mr. Capone?
Opo.
Ano mo yon?
Commander po namin dati.
Commander nyo. Pero binilang ka nung umaga, di ba?
Opo.
Binilang ka nung tanghali? May bilangan ba nung tanghali?
Opo.
Nandun ka.
Wala na po.
Wala na. July 7.
Opo.
Pero nung humarap siya dito, ang sabi, nung nagbilangan, nandun ka pa nung hapon.
Wala na po ako nun.
Wala ka na.
Opo.
So, ganun katagal mo ito pinlano?
Isang linggo po.
Ah, isang linggo. Pinag-aaralan mo yung truck. Araw-araw dumarating yung truck alas 9.
Opo.
So, pinag-aralan mo araw-araw. Walang, di ba meron doon mga sinasabi ni Senator Robin Padilla, meron barangay tanod?
Opo.
O yung barangay tanod, di ka nakita?
Hindi po, eh, kasi marami pong natatapon na basura, eh.
Marami nakatapon na basura na nakakalat, nagtago ka ron.
Opo. Hindi po.
Ano ibig sabihin? Busy sila.
Opo.
So sinamantala mo, pero sabi mo kanina, puno na yung truck nung dumating eh.
Kaya nga po, kumukulo-kulo po ako ng mga oras na yun. Kumukulo-kulo po ako sa pagbuhat po ng basura.
Ah, tumutulong ka magkarga ng basura. Dump truck, bukas ang likuran.
Opo. Opo.
Anong dump truck? Bukas ang tagiliran, bukas ang likuran?
Bukas po yung likuran.
Bukas ang likuran. So paghagis mo ng basura sa likod, siguro, habang naandar,
Meron po dumaan na L300.
may dumaan na L300.
Opo.
Nung dumaan yung L300, sinamantala mo,
Doon na po ako pumasok sa ilalim.
pumasok ka sa ilalim ng truck.
Opo.
Ano naman yung L300 na yon?
Ayun po yung kumukuha po ng pagkain, Mang Ito.
Yung bang tinakasan mo, malapit doon sa lutuan?
Opo, malapit po.
Pag pumunta tayo mamaya, may tuturo mo lahat yon?
Opo.
Wala na akong maidadagdag na katanungan. Kung nagsisinungaling ka, kung ano man ang gusto mo, malalaman natin ito mamaya at hihintayin ko rin yung resulta ng Board of Inquiry. Ganong katagal mo nilakbay mula doon sa sinakyan mo sa ilalim ng truck hanggang makalabas ng gate? Ganong katagal?
Mga kalahating oras po.
Kalahating oras.
Opo.
So, nung nakalabas sa gate, narinig mo sumara yung gate, maganda na yung pakiramdam mo.
Opo.
Ay, dumaan na kayo ng expressway, SLEX.
Opo.
Alam mo rin yung SLEX?
Opo.
So wala kang, hindi ka nag-isip na sa SLEX na lang ako bababa.
Hindi po.
Kasi titigil din yan, magbabayad din sa toll gate. Nung bumaba ka, nung lumundag ka doon sa ilalim, wala nakakita sa'yo?
Meron po, yung nasa likuran po.
Ano?
Yung nasa likuran po, yung kasunod po namin.
Oh, hindi ka pinansin?
Hindi po kasi madumi po ako nun eh.
Madumi ka.
Opo.
Ay, yung pahinante, ilan ang pahinante nun?
Sampu.
Ha? Ilan?
Wala po penalty yun eh.
Driver lang.
Opo.
Ganun pala, walang pahinante, walang kasama, walang helper, walang truck helper.
Wala po. Wala po.
Itutuloy natin ito unless may katanungan si Senator Padilla, tapos tutuloy natin ito.
Michael, alam mo, humingi ka ng paumanhin dun sa bureau. Pero yung ilang bilanggo ang magdudusa ngayon sa ginawa mo, alam mo ba yon?
Oo nga po eh.
Mababawasan ng privilege dyan. Kasi ganyan dyan. Pag may gumawa ng kalokohan dyan, damay lahat yan.
Yun na nga po eh.
Pambihira, dapat nag-isip ka din. General, ano po ang mangyayari ngayon dun sa mga bilanggo niyan? Ano pong mawawalang privilege sa kanila?
I-reviewin po namin yung policies dito, pati kasi may version rin siya na balak niya sumabay lang sa mga bisita. Lahat po ng policy i-review, pati pagkuha ng basura, kung anong oras at dapat siguro wala na mga pahinante katulad ng PDL na nakikitulong paglipat ng mga ano. And then of course, tama po kayo na kailangan yung nangongolekta ng basura, yung tao lang nila. Wala pong lalapit na PDL kasi baka makapuga na naman kung baka maengganyo po yung mga tao dahil sa ginawa ni Michael, gagayahin, no? So kung gaano kabilis siya ni-reenact namin gone in 12 seconds eh. 12 seconds. Nakapasok agad siya doon sa ilalim ng truck. So marami pong babaguhin, pati yung mga gwardiya, eh, haba siguro nagkakalat na, nagkokolekta ng basura, may bantay na rin po. So
Opo. Yung sa bureau po kasi, makaka-adjust naman po yan dahil siyempre may mga disciplinary action dyan. Na ano lang ako si bilanggo, ano hong privilege mawawala sa mga bilanggo niyan?
Hindi naman, wala pong mawawala. Tuloy po yung dalaw, pero ngayon higpitan ng konti. Dati po kasi may conjugal visit, may family visit. Medyo baka i-review na rin namin yon. Pero tuloy po, Senator Robin, bilang dating bilanggo dito, nararamdaman niyo yung paghihirap na nangyayari ngayon. As soon as maayos namin, kasi ma-review namin kung ano ba talaga ang kwento ng nangyari dito, we will adjust and hopefully itutuloy ulit natin yung dalaw naman po tuloy. Kaya lang yung overnight po ang wala, medyo ngayong walang dalaw, overnight.
Eh, General, yung kasi ang nakakapagpawala ng init ng ulo. Alam nyo naman, yung change oil ang tawag natin.
Opo, <laughs> opo. Oh, opo, opo.
Mahalaga yun.
Wag, opo.
Oo, baka pumunta sa ulo yung oil.
Wag po pa. Opo, yung kasabihan nyo, yung init ng sa ano, wag pa.
Opo, parte ng rehabilitation din yun, sir.
Opo, opo.
Eh.
At sa importante po, nakita ko yung pag dinadalaw sila, yung mga anak nila, nakikita nila lumalaki na nakikita rin sila kahit paano.
Oh, yun, malaking bagay yun, sir. Eh.
Malaking bagay po. Part po yun ng reformation na Senator, wag po kayong mag-alala.
Oo. Yes, sir.
As soon as maayos na po namin itong problema na ito, we will inform you. Baka 1 week siguro, bigyan niyo po kaming 1 week para maibalik natin yung normal na bisita dito, Senator.
Salamat po. Michael, ba't ka ba naburyong?
Ako dalaw, sir.
Oh, ang dami namang walang dalaw dyan.
Eh, kahit po isang beses na sa isang buwan, hindi po madalaw eh.
Eh, paano yan? Dinamay mo na lang ngayon lahat dyan. Dinamay mo na lang lahat. Paano yan, oh?
Bahala na po sila, sir. Kung ano pong gawin nila sa akin.
Hindi. Bihira yung mga katwiran mo. Gumawa ka ng kasaysayan dito. Akalain mo tumakas ka sa maximum. Pati ako hindi ako makapaniwala sa ginawa mo. Anong sabi ng pangkat sa ginawa mo?
Galit po sila sa akin eh.
Ha?
Galit po sila lahat sa akin eh.
Eh, galit din kami sa kanila. Binola kami dito. Sabi niya, binilang ka eh. Saan ka nakaselda?
5'8" po.
Muna. Hindi, Sputnik din yata yun eh.
Opo. Ay, sa RDC po.
At palagay ko, sir, dapat wala muna sa Sputnik to.
Sa rehabilitation po, sa
Oo, RDC ka muna siguro. Oo, kasi medyo maraming magagalit sa'yo, Michael. Kasi maapektuhan ng dalaw. Alam mo naman dito, para ka namang... Ilang taon ka na ba dito?
Buwan pa lang po, sir.
Ilan?
Buwan pa lang po.
Eh, kaya naman pala. Alam mo, iho, napakahalaga ng dalaw dito. At yun ang pinoproteksyonan dito, yung dalaw. Tandaan mo yan. Tsaka sino ba yung, sir, nga, asan na yung kamag-anak nito na nagtago sa kanya? Di ba, harboring na fugitive criminal yon. Dapat kinasuhan mo siguro yun, sir.
Sir, no dumating po kami doon sa lugar, nag-iisa lang po siya doon sa bahay.
Pero may nakatira po doon. Ano po?
Meron po.
Ano po kanila bang bahay talaga yon? O ano sila doon?
Kararating niya lang po doon sa ano, sir, doon sa ilang oras pa lang siya ron nakarating doon sa lugar, sir.
Sa bahay. Nasa loob siya ng bahay.
Yes, sir. Kumakain siya.
So pinapasok siya.
Siguro, sir, kumakain sir ng.
Dapat siguro maanuhan din yung pinsan nito. Bawal yun, sir.
Yes, sir.
Bawal yun. Harboring yun. Para hindi pa maraisan. Kung saan pa ito nagtago. Dapat siguro maanuhan din yun, sir. Saan ka pa ba nagtago pagkatapos nun?
Wala po, sir. Hindi naman po ako nagtago sa pinsan ko, sir eh. Mapapasama po sana ako. Susuko na po kasi ako ng mga oras na yun eh.
Magpapasama ka? Saan?
Opo. Doon po sa pinsan ko eh.
Mapasama ka saan?
Sa nanay ko po. Para po sumuko po kay Raffy Tulfo.
Ah, magsusuko ka na.
Opo. Eh, sakot, wala na po kami ng
Alam mo, Michael, isa lang sasabihin ko sa'yo kasi kung meron kang dapat sabihan kung ano talaga ang nangyari, ako yun. Naintindihan mo?
Opo, sir.
Huwag mo akong bolahin dahil kakampi mo ako. Magkaamoy tayo, pare. Nantandaan mo yun, Kosa, ha?
Opo.
Huwag mo akong bolahin sa nangyaring ito. Ikaw ba, naniniwala kang may pinapupuga dito para trumabaho sa labas?
Hindi ko po alam, sir eh.
Eh. Ilang buwan ka na dito, wala ka bang nadidinig sa mga pader? Mga pader dyan, nagsasalita.
Wala ka ba naririnig na kwento-kwento sa pader?
Wala. Wala po, sir, eh.
Hindi ka naniniwala
Naniniwala naman po, sir. Kasi mahiwaga po yung Bilibid, eh.
na may pinalalabas? Mahiwaga.
Opo, eh.
Ikaw ang pinakamahiwaga ngayon dito. Pambihira, oh. O sige, basta kung gusto mong magsabi ng totoo, sabihan mo ako, ha. Makikinig ako sa iyo.
Opo, sir.
Naintindihan mo? Salamat po, Ginoong Pangulo.